Hi guys, good morning, good morning, good morning. So here naman kita subong sa plaza sang Dumalag mga idol. So medyo mahinay ang boses ta mga idol kay basi mabatian ta sa mga tao dere. So amo naman ni mga idol, one hundred ibilin ko naman ni kag ang sticker ta. So good luck sa mga kuha sini mga idol, sa mga solid supporter ta. Ari ang sticker ta mga idol, din ang inyong mga pamahaw kung makuha nyo. So kung hindi nyo ni makuha mga idol within twenty, twenty-four hours, so dugangan ni mga idol, madugang mahimo naman niya two hundred. Tapos ibutang ko naman sa iban nga mga plaza. So here kita sa tunga sang Dumalag. Ari. Ari ang Dumalag mga idol. No? Yan. Sa ka-nice gid sang morning ta subong diri sa Dumalag mga idol. So kamo na lang bahala kung kadtuan nyo na diri kung hindi. So sa mga solid supporter ko dyan, para gini sa inyo ang ginhimo ko nga video mga idol, para at least may ara na kamo nga sticker ko. So sa mga nagapangayo ka sticker ko diri sa Dumalag, so kahigayunan nyo na ni mga idol. Kag may ara pa mga pamahaw sa pagkadto nyo di. So ari mga idol, medyo may kahirapan naman ni kung sa mga Tagalog pa mga idol, no? At uh, lagyan ta ng konting hirap. So good luck sa mga kuha sini mga idol. Hopefully nga makuha nyo ni. So good luck. Kag sa mga nag- nagareklamo dyan mga idol, ha, huwag kayong magreklamo dahil uh, ginawa ko itong video um, para sa inyong lahat, di ba? Tapos uh, sorry kung medyo aga ta subong mga idol kay hindi lang mabala ang aton nga time. Gani update gid kamo mga idol kag i-follow nyo gid ako para at least uh, um, mas updated kamo sa mga ginapamutang ta kay basi mga sini nga inadlaw mga idol, basi kag dako na ni. So basi inyo na ang mga plaza ang mabutangan ta. So good luck mga idol and let's go, ibutang ko na ni mga idol. Bye. Diri ko bula ibutang. O kon diri ta naton ibutang mga idol. Nice. Or diri ta ibutang mga idol, oh. Han. Or diri ta man ibutang mga idol. Ara. Or diri man mga idol. Nice. Or diri man mga idol, are. Nice. O kon diri man mga idol. Nice gid. Medyo mabulubudlay na ni nga games mga idol, no? O kon diri na lang mga idol, ah. Nan. <laughs> Laysing ilik gid. Or whatever, diri na lang. Butang ko na na para wala ka laban. Dasig lang. So ari na mga idol, bali tapos na kita. So medyo mabudlay na gito nga challenge mga idol, no? So basta diri lang sina mga idol, oh. Diri lang sa tunga sini. Why na ni nakalapaw, basta diri lang sa mga higad ni mga idol. Hindi na ni makalapaw diri sa ano. Hindi na ni makalapaw diri mga idol, oh. Basta sa libot ya lang sini. So medyo mabudlay mga idol kay para at least uh, madugangan ko. Para at least mas dako-dako naman. So good luck sa makakwa kag advance congratulations, especially sa mga estudyante mga idol. So sa mga estudyante nga solid supporter ko, no, kahigayunan kahigayunan nyo na ini mga idol nga makakuha ang aton nga sticker, then may ara pa mga pamahaw kung makuha nyo ni. So ara mga idol, basta diri lang gid, inside lang gid sini diri, oh.
Nan. Okay na kaiba na diri. So kay aga pa subong gani, um update nyo gid mga idol, follow nyo gid ako mga idol ah, para um, basi by this uh, day basi dako-dako na ng mga idol. So abang lang gid ah. Basta mambal ko lang mga idol, abang lang ka good luck sa mga kuha sini. Basta diri lang gid. Kag nakita nyo to sa video naton mga idol, basta amo lang to nga amo lang gito ang ginbutangan ta, pili lang kamo dito. Kag amo lang to nga klase ka tanom. <laughs> So yeah, tanom or amo na basta. Basta hindi man to tanom. Kag pangitaon nyo lang mga idol ah. Basta amo lang gito nga klase, kung diin lang to amo lang gito. So thank you so much sa mga solid supporter and please follow for more video and God bless sa uh, makakwa and congratulations and bye bye.